Ang haba ng pila.
Inabot ng gabi. Sabi ko, ano pa kayo sa loob yung dalawa? Si Mayan.
Eh, ay! Ano na, wala na naman si Mea.
Sabi ko, la gabi na. Nangyari sa dalawang yun?
Sabi nga ni Mean.
Salad ka?
Kanina Mean yun.
Abo? Diet ka pa niyan, ah. Kala ko na... Hi! Sa KFC kami.
Kaway ka.
Ang dami ko na na-picture, grabe.
Inabot na tayo ng dito.
Correct, sabi ko, nandun pa kayo yung dalawa sa loob.
Sabi na naman no?
Ang haba ng pila.
Kinuha na nga yung upuan niyo tsaka mesa eh. Titanic.
Bakit?
Madami sila eh.
Ba't kinuha nila? Di ba nasa atin yun?
Kain tayo.
Kain tayo para...
Oh, salad si Mean? Bakit salad ka?
Yeah, on diet siya.
Para magkasya ang gown.
Wow! Ikakasal si Mean.
Ikakasal na siya. Yeah.
Yee!
Sabi mo kay sir parang ninong siya.
Ah, ninong naman. <laughs> Una ka pa nga sa amin. Ganun, ano?
You know, di pag kinasal kayo, ninang naman silang dalawa.
Go. Ah? Si Maylin kaya kailan?
Kumain nga na.
Correct. Ayun yung globe, hindi ko na na-picture ano, layo-layo kasi.
Kailan na ako next year? Ah, no? 2010 next year na, di ba?
Ang daming tao, no? Grabe.
2011? Mas ko
Tanggap mo yung text ko?
Sino?
Oh.
Kanino ka nag-text?
Kasi yung gogo ko.
Eto.
Ha? Kayo na to.
Wala.
Atin.
Ay, gutom? Kala ko nga isang bucket na binili niyo eh.
Hindi pa tayo nag-apo ng yan.
Sige, kain na kayo. Naka-video kayo. <laughs> Jago na. Ayoko na. Ayan. Kain na ako. Tama na yung video. Ang lamig, wala kayo sweater.
Kain ka na.
Sanay ni si Mai.
Hindi naman malamig.
Para makita niyo yung Moa. Yung globe mo, hindi ko na ano. Ayun, ang layo eh.
Buwang talaga to si Edwin puta.
Kailangan ba mag-diet? Ang payat-payat mo na, hello.
Baka daw hindi magkasya yung gown.
Minsan lang kasi.